Hi. Maayong hapon, mga palangga. Si mama ngo ayaw magpaapil. Cheren!
Dai.
<laughs> Ulaw akong mama mga palangga. Eh, wala daw siya kuan. Wala daw siya nakasulubog dress. Joke lang. <laughs> Haggard daw siya kaya ron mo panahon na mo hindi siya magpaapil sa camera. So, kita bisag haggard ta. Wala pa. Bisag haggard ta no, kung mata nag eye bag, mga palangga, kay kuan. Wa tay tulog-tulog. Saan man ako ni pagbutang?
Wala mo kay katustan.
Ano, mga palangga ha, ana lang mo ha kay mag pakpak mig mais di ari. Nga nila mo naman buhaton o palit og mais. Na. Shout out sa mga nanglantaw nako diha. <laughs> Mga nanglantaw nako diha. Lantaw mo na sila nako. Shouting sa mga taga Cabanatuan.
Nasa pa di ay.
Oo. Akong kumare ug kumpare. Reyes. Sa kisa pa madulain ha. Kung kinsa tong magpa-shouting, i-comment yung kuan ninyo pangalan para ma-shouting nako kamo eh. Sa akong inaanak dyan sa Cabanatuan, kumusta, baby girl?
Naa ba di ay?
Naa mo ko inaanak dito. Na ako'y utang ato kay niagi ng Pasko, hapit na pud magpasko. Ngit-ngit man daan ni mga palangga. Ambi akong jacket.
Nawa mong bugoy, mga palangga, oh. Hi, Bugoy. Ina hi.
Hi, ana dayon.
Ina hi. Ay. Nang isnab man among bugoy.
Ina.
Hi, palangga. Ay. Hi, palangga. Uy. Tama naman sin among bugoy. So, maora to, mga palangga. Para matulin ko sa akong trabaho daari. No, ayan si panirog mang langgam diha og mangga no, mong goat. Akong high eyes o na hit man ni siya sa kuan. Dagko kay og eyebag, hilak ya ko.
Wad ang kalibo.
Nawad-an ko gus kalibo, mga palangga, naghilak gyud ko ayo, dagko kay kog eyebag.
Okay.
Wala ba nagtulog nga balay na akong katulog, naghilak ko. Bulagan ko guyab. <laughs> Joke bitaw, wala ko'y walay uyab nga nibulag na ako kay wala man sila kabalong sila akong uyab. Di ra to pabalon kay delikado. Bulagan niya ako. <laughs> Sige, bye-bye. See you sa sunod akong video. Comment yung mga pangalan kung magpa-shoutout mo ha. Shoutout usob sa mga taga Cabanatuan, taga San Francisco, Manalongon, Santa Catalina, Negros Oriental. Ug sa laing nasod like
Lain Tarunga eh, wala na.
Africa, Pakistan, India,
Tuksi ka tarunga.
UK, Whatever.
Kita pa rin are.
All over the world. <laughs> Hi, Bugoy. Hi.
Kuya.
Hmm?
Kuya.
Hi.
Hindi tarungon.
Kuya din.
Tunga ako na
Asa mas kuya? Dus, kuya.
Tuksi.
Hindi ko mo tuksi.
Nani.
Ha?
Na bye, palangga. Bye, mga palangga. Among palanggang GEO.
Kuya din.
Ito, kuya dari na tapad mami.
Ah ba?
Si Kuya pod, shout out kay Kuya o kay G BBGE. Plankis na, plankis. No. <laughs> Bye.